Hi guys! Welcome back to the vlog of my mother. So, nanglaba day siya diha guys. Nanglaba siya. Nanglaba ka? Ma, nanglaba ka? Guys, wala ditong tubig. May tubig naman dito. Naputi naman eh. Ay! Ganyan talaga ang buhay guys. Guys, ito talaga ang buhay sa bukid. Ay! Maghatod na naman labanon! Ayoko maghatod na labanon. So ito ang buhay at nagbaha-baha pa siya dito. Nagbaha-baha pa siya, nagbaha-baha. At sila ay naglaba-laba. Laba-laba sila. At kailangan nilang kumayod para sila magkapera. Char.
Hi guys! Welcome back to my channel. So,
Kung ayaw mo sa akin, gustong gusto kita.
ah guys, sa baa, oy. So, nanglaba dahil sila, nanglaba. Nanglaba sila. Nanglaba. Nanglaba si mama, di ay nanglaba. Kay wala na siya sanina. Wala na siya sanina. Nanglaba kag sanina, ma.
Naglalaba ako guys kasi ganyan talaga ang buhay. Maglalaba. Ganyan talaga ang nanay guys.
Maglalaba daw siya.
Mag-aasawa ka guys, mag magbandira ka guys. Wala akong sahod makatulong guys.
Guys! <laughs> May isa naman doon nalilibang. Nalilibang yung isa. Nalilibang, guys.
Eh,
So, si Bernie, yan yung amo ang igsuon na bulyagon. Eksaba, guys, eksaba. So, daghan day sila dito.
guys,
Hoy! Hindi ba po ba mahirap ang maglaba? <laughs>
napakainit dito guys sa aming lugar sa Negros Oriental guys.
At may paparating na namang isang bata.
Yung taga Manila dyan, mga friend ko sa Manila.
Espanya, Espanya.
Sa mga Saudi, Germany.
Char German. So, may pupunta naman, guys. Yan yung aming kapitbahay na maganda. Maganda silang dalawa. Say hi! Siya si Angela at siya naman si Bernie. Si Barney. Si Barney. Tapos si Angela. Tapos may isa namang kigwa doon. Naliligo ang isang Doon at hindi niya kaya talaga. Yan. Anong nangyari sa kanya? Ano ba yung ginawa niya? My God! Ano naman yan? At Bisaya version with Bisaya. Tagalog rather. Oh my goodness. I'm so little little na guys. So, um,
Shut up!
sila guys, naglalaba sila, naglalaba.
Sila shout out sa Japan, Ginita Costado.
Shout out sa Japan!
Shout out sa Kuwait. Yoan Sumano.
At ano bang masasabi mo dito, ma'am, sa ating ginagawa ngayon, Char? Ah! <laughs> Aray ko! Aray ko! So, ano nangyari sa'yo? Kabago-bago po malang gising? Oh, hi! Say hi to my vlog! Hi! So,
Ito naman ngayon.
Nasaan ko
nahihiyang magtanong! So, dito lang tayo ngayon. Nahiya po siya ron. Nahiya po siya. Hindi niya po kaya yan.
Welcome to my vlog channel.
So, ano, giniginaw na daw siya. Giniginaw na daw siya. Kayong dalawa, hindi ba kayo giniginaw? Hindi kayo giniginaw? Okay, fine. Whatever. We're not friends. So, hindi po, hindi pa po ba natatapos dyan sa paglalaba?
Hindi pa, ma'am. Na isang mga
Takot ako kasi mainit dito sa Pilipinas eh. Ang init ng Pilipinas ngayon. Bakit mainit dito eh?
Kasi, ewan ko, hindi ko rin alam.
Dito sa aming lugar, walang bagyo guys. Walang baha dito guys. Hindi kami natakot sa baha guys kasi bukid ang amin. Uh,
Hindi ka natakot, nagbaha naman galing, oh.
Wow! Nagbaha.
Nagbabaha naman galing, nagbabaha na siya at malakas ang pagkanyang pagbaha.
kung mapagbaha dito guys, hindi ito pupunta sa mga bahay guys. Hindi ito pupunta sa mga bahay dyan.
Naku po, ang dami po niyang labanin. Sana po uh, matapos na po yan.
I wonder, ay.
Oo nga si Mama.
Siya pag-edit ma.
Ha?
Siya pag-edit.
So, ayun na yan.
Ah, may apps nga i-edit. May apps.
No.
Video edit.
So, so ayun na lang.
Tapos mo tara.
At
Balot na pa din eh.
dito na po nagtatapos ang aming vlog. So, don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!